Yan mga karonda, habang busy dito sa likod, meron kasi kami pinapagawa rito na ilaw ng kalidad na signage. Eh, meron nag-message sa atin, um, ito yung customer natin na taga ibang bansa pa. Tapos, umuwi dito nga sa Pilipinas, magbabakasyon, then babalik na rin siya sa ibang bansa. At itong customer natin na to, two months ago, two to three months eh, baka hindi lang three months, eh umorder to ng mga kalidad uh, products. Nandyan yung uh, hoodie, yung cups, yung mga t-shirts, tapos yung mga jersey. Actually, ito nga yun, pakita natin. Sobrang um, tagal na nakatabi uh, nito yun, dalawa yan sa kanya lahat yan. Ngayon, nabalitaan ko na lumapag na nga siya sa Pilipinas at ang unang niyang pupuntahan ay ito mismong store natin sa may Pampanga. So from from Pasay yan, yung airport na yan, dediretso siya rito. So, itayin natin, mamimit na natin ngayon si Sir Efren Lawas. Lalapag siya rito sa store. Si Efren. Andiyan si Efren?
Motoronda, dito na si Sir Efren Lawas.
Ay, nandiyan na ba?
Di ba galing ano pa yan?
Ay, boss!
Hello, bossing.
<laughs> um, saan ka galing bansa, boss?
Galing ano siya? U A E?
Sa Taiwan, boss?
Taiwan. Ayan, tara, tara.
Hello!
Hello po.
Fresh from Taiwan, si Sir Efren Lawas.
Galing pa Taiwan, no?
Dumiretso siya dito from the airport.
So, guys, ito si Sir Efren Lawas na na-mention ko sa inyo before na two months ago siguro yun, mga three months, parang bumili siya rito ng mga kalidad na parcel natin.
Ito yung mga bin- pinamili niya.
Ayan, oh, ito na. Ito na lahat.
Nasa Taiwan pa lang siya, nagpa-reserve na siya ng mga riding jersey.
Galing pa ibang bansa. Ilang oras ang biyahe from Taiwan? Malapit lang. Hindi ka na traffic sa area.
<laughs> Hindi naman pa, hindi.
<laughs>
Buti hindi na traffic sa area kasi baka mamaya matraffic, madelay pa.
Ilang oras yung biyahe, sir, from Taiwan?
Anong reason ko ba't napadiretso kayo dito?
Para po ma-experience na po natin magamit yung ating kalidad.
Oy!
Yun!
Sheesh! So sir, ito po yung mga na-purchase mo dati. Nakalagay na po yan dyan. Kayo na po <laughs> bahala dyan. Plus, um, binigyan natin siya na ano eh, no? Yung mga freebies natin. Ano to?
Halika.
Chocolate, tsaka
Uy!
Ay!
Uy!
Wait lang!
kape nga lang.
May pasalubong si sir!
Chocolate! From Taiwan!
Pakita natin ah.
Ayun!
Uy, paborito ko to eh, Ferrero.
Ang dami, oh. Uy, may damit. Wait lang, may damit, may damit.
Short yan, boss. Short.
Shorts!
Short yan, oh.
<laughs>
Uy! Mahilig ako sa shorts.
Kasi, ay, <laughs> sakto, mahilig ka sa short.
Sobrang, sobrang hilig ko dyan. Ayan.
Ay, ang galing.
Thank you, sir.
Sakto.
Thank you, thank you po. Ayan, oh, pinadala po tayo ng shorts si Sir Efren.
Ang galing. Ang ganda.
Thank you po, sir, ah.
Ang ga-
Sobrang salamat, sir. Um, yung, yung bumili ka lang dito sa akin, eh, sobrang laking bagay na po.
Oo nga.
Pero dala mo pa ako nito. Talaga sobra-sobra na yun.
May chocolate.
Thank you, sir, ah. Thank you po.
Thank you. Thank you. Ay, sarap.
Opo.
Thank you.
<laughs>
Ayan, mahilig po sa chocolate si madam.
Yan, thank you so much, Sir Efren.
So, salamat po kay Sir Efren at um, yun sa ito yung ano, ito yung um, supporters natin talaga na sobrang solid.
Mga kapatid.
Isipin nyo, galing ibang bansa to, pinagkatiwala niya yung pera niya sa akin, pinadala niya sa akin. Tapos ayun na, ito na po lahat.
Eto.
Ayun, meron kang libre.
Bibigyan natin si Sir Efren ng Aqua Flask.
Okay. Thank you, boss. Thank you, thank you.
Wow!
Ayan.
Sa'yo na yan, sir. Pas dahil may pasalubong ka sa akin ng Motoronda.
<laughs> Maraming salamat po, maraming salamat.
Ayan. Pasalubong ko naman sa'yo yan. Yan.
Parang uh, I D Resort tsaka key holder na dito lang talaga mabibili. Actually, hindi kita binibenta. Binibigay ko lang to sa mga pumupunta rito sa amin. So, sir, thank you.
Thank you, thank you.
Uh, thank you po sa support. So, galing airport, diretso talaga dito.
Airport.
Okay.
<laughs>
Tapos, after nito, Batangas na.
Batangas na po.
So, mga taga Batangas pa po.
Batangas.
Eh, mga kasama ni Sir Efren.
Hello po! Shout out sa inyo.
Ah, mga kumpare ko.
Mga anak, kumpare.
Mga kumpare, mga kumpare. Yun na, inuman na.
Ayan, thank you, thank you sa mga pare.
<laughs>
So, yun, sir, thank you po ulit sa pagbisita sa amin at
Ah, thank you po, boss.
Thank you, sir. Thank you, sir.
Ay, maraming salamat po.
Maraming salamat po.
message mo lang ako pag may kailangan ka, sir. Ha? Ayan, Efren Lawas, fresh from Taiwan.
Thank you po.